Mga balita po sa labas ng bansa, isinusulong ni U S President Donald Trump na pagbabawal sa transgender sa serbisyong militar sinang-ayunan ng Korte Suprema. At measles outbreak idineklara sa Washington. Ang sentro po ng balitang yan mula kay Stephanie Sevillano.
Kinatigan ng Korte Suprema sa Amerika ang kautusan ni U S President Donald Trump na i-ban ang mga transgender sa military service. Sa inilabas na desisyon ng Supreme Court, malawakan ng maipatutupad ang ban policy sa mga transgender na nasa military service. Dahil dyan, dapat nang manilbihan sa militar ang mga miyembro ng naaayon sa kanilang biological gender. Maalalang naging maluwag ang nagdaang administrasyon ni Barack Obama sa transgenders na pumasok sa naturang serbisyo. Sa Russia, binisita ni Japanese Prime Minister Shinzo Abe si Russian President Vladimir Putin para resolbahin ang ilang dekadang issue sa agawan ng teritoryo. Nagpulong ang dalawang leader sa Moscow para talakayin ang peace treaty. Kaugnay ito ng territorial dispute, partikular na sa timog na bahagi ng Kuril Islands na inangkin ng Soviet Union noong huling bahagi ng World War Two, habang tinukoy naman ito ng Japan bilang bahagi ng kanilang Northern Territory. Sa Germany, mas pinagtibay ni French President Emmanuel Macron at German Chancellor Angela Merkel ang ugnayan ng kanilang mga bansa sa paglagda ng isang friendship treaty. Ito'y sa gitna ng iba't ibang usapin na kinakaharap ngayon ng European Union. Sa nilagdaang kasunduan, pagtitibay ng France at Germany ang kanilang ugnayan sa edukasyon, seguridad, environment at economic policies. Sa Amerika, idineklara na ng mga otoridad ang measles outbreak sa Pacific Northwest ng Estados Unidos. Hindi bababa sa dalawampung kaso ng tigdas ang naitala simula January one, kung saan karamihan sa tinamaan ay mga bata. Nanguna sa ninety-first Academy Awards ng Oscar ang Roma at The Favorite ni Alfonso Cuarón na humakot ng sampung boto. Sinundan naman ito ng Netflix at Marvel na kapwa nagtabla para sa Best Picture nomination. Kabilang sa iba pang nominado sa Best Pictures ang BlacKkKlansman, Black Panther, Bohemian Rhapsody, Green Book, A Star is Born at Vice. Sa South Africa, tuwang-tuwa ang mga magulang at mga batang may kapansanan sa ibinigay sa kanilang pagkakataon na makapag-surfing sa dagat. Personal nilang pinasalamatan ang Surf Emporium, ang paaralan na tumutulong sa person with disabilities para matutunan ng basic surfing. Inumpisahan ang pagtuturo sa mga maliliit na alon ng paulit-ulit. Enjoy na enjoy naman ang lahat, lalo na ang mga bata. Stephanie Sevillano, para sa Bayan.
Makabuluhan at komprehensibo, sakto at totoo, ang balitang nakasentro sa bayan. Hatid ng batikang mga mamamahayag na sina Aljo Bendijo at Angelique Lazo. Sentro Balita! Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon.